Kahapon nga pala guys, may nadaanan kaming lomian dito sa may Alaminos, sa may Palita. So ayun, tinanong ko yung aking asawa kung palagi sila ditong kumakain. Ang sabi niya is, ngayon lang daw siya kakain dito, itatry lang daw niya kung masarap. At itong aking si Yuna, tingnan nyo, pagkapasok pa lang umakyat kagad sa upuan. Ay talaga nakapwesto agad guys. At ayan, sinerve ni ate yung sibuyas at kalamansi. At habang inintay namin yung aming order at si Yuna ay kumulit na lang kumulit dito sa loob. Nagtimpla na nga pala kami ng aming toyo, sibuyas at kalamansi. At tignan nyo tong aking si Yuna o naka-happy place na naman. Happy na naman yung batang yan. Basta nasa galaan guys, ganyan yung batang yan. At ayan, tignan nyo naman ang aking hubby, busy-busy sa pagtimpla ng kanyang toyo. Habang si Yuna ay sitting pretty. Ay tignan nyo ay may panggigil pa talaga tong batang to. Hmm, alam ko na naman ang binabalak ng batang to guys. Nilagyan ko nga pala ng kalamansi yung sibuyas guys kasi gusto ko sa toyo at sibuyas medyo maasim. At tignan man to si Yuna nakaabang sa kalamansi. <laughs> Gustong gusto nga pala ni Yuna guys ang kalamansi. Kapag nga naliligo to at nilalagyan ko ng kalamansi, kinukuha niya yung kalamansi at kinakain niya. At syempre hindi mawawala ang sili sa ating toyo. Ito lang ang nagpapasarap talaga at nagpapagana sa ating pagkain. At si ate nga pala nagserve uli ng kalamansi. Si Yuna naman may pagkuha na naman. Isang buo talaga ang kinuha ng batang to. Natuwa ata kay Yuna kasi nakita ang kumakain ng kalamansi si Yuna. Kaya si ate nagserve ulit. At ayan, tingnan nyo, nagkukulitan yung mag-ama. Si Yuna daw ay palaging asim kilig. Ayan guys, tingnan nyo ang pagmumukha ni Yuna Elise. At habang naghihintay nga pala kami ng aming order, si Yuna Elise, lilibang-libang namin muna kasi baka umiyak, baka hindi kami makakain ng ayos mamaya. At yan, tingnan nyo guys, tinitikman niya yung kalamansi. At may pag-asim pa talaga ng mukha. Ay nako Yuna, wag mo nang asiman yung mukha mo at talaga maasim na talaga. So ayun guys, ito na nga pala yung aming order. At tingnan nyo, puno ng toppings. Sa halagang seventy pesos guys, makaka-order ka na ng special lomi dito. At ito na nga, kainan na. At dahil sa sobrang excited ko matikman yung lomi nila, napaso tuloy ako. Ayan, kita ng bagong luto, sige lang ng sige ang kain. Ay hindi man lang muna hinipan eh. Ibinukod ko nga pala si Yuna ng lomi kasi gustong gusto niya rin to guys. Basta mga pansit canton, bihon, canton, lomi, ayan. Mapamame at spaghetti. Gusto niya talaga guys yung mga noodles. At iyan, habang kumakain ako, si Yuna naman ay larong-laro na naman. Habang kumakain nga pala kami guys, walang tigil ang aming kakasaway kay Yuna. Ay si Yuna Elise talaga guys, hindi mo mapapa-steady sa isang tabi. Ay talagang lalo magkukulit yan kapag yan ay lalo mong pinigilan. Okay lang naman daw magkulit si Yuna Elise dito kasi wala naman masyadong kumakain. At medyo malayo naman to sa highway guys. So ayun, dahil nagustuhan namin yung aming in-order, ayan, naubos namin yung lome. Sulit nga pala yung order namin dito, seventy pesos. At itong akin si Yuna Elise, ayaw pa magpa-uwi. Kung hindi pa namin lolokohin na kami uuwi na ay hindi pa susunod. Ay ayan, kita nyo, sumusunod na sa kanyang papa. So ayun lang guys. Thank you for watching. See you on my next video. Please don't forget to like, comment, and share.